Joy, si David nga ba? <laughs> Yeah.
Kinikilig ako, kinikilig ako, kinikilig ako.
Si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello po, good morning po sa lahat po ng supporters ni Kuya James and ni Kuya Nhel. Sa mga Team Genetics po dyan, I just wanna greet you po a happy, happy first monthsary. So maraming salamat po sa inyong suporta. Ingat po kayo palagi and God bless po. And yun po, thank you, thank you. Happy, happy first monthsary po ulit. Team Genetics. God bless po. Bye-bye.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, The Square Gen. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like updated sa mga bago upload the video. At huwag po natin kalimutan suportahan ang Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasama sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas sa tumutulong sa mga kabayan natin ng lahat may hirap. Suportahan po natin lahat, guys. So bago ang lahat mga Kalingap, bago po tayo magawa ng reaction video ngayong araw na ito, ay gusto ko pong batiin mga Kalingap ang Team Genetics mga Kalingap ng isang happy first monthsary sa inyong lahat mga Kalingap. Especially shout out po kay Ate Daisy na admin po ng Team Genetics. Yan, kauna-unahan po nating fan page po ni Kuya Jens at sumusuporta rin po sa lahat ng charity vloggers sa buong Team Kalingap at sa ating mga beneficiaries. Maraming maraming pong salamat and happy first monthsary Team Genetics. Sana po ay marami pang buwan at maraming taon pa po ang ating mga pagsamahan. Patuloy lang po natin suportahan ng buong Team Kalingap sa mga pagtulong na ginagawa, especially po si Kuya Val at Ed na Kalingap Rab. Suportahan po natin ang lahat ng love team at lahat po ng ating mga kasama sa K-Boys at mga beneficiaries. Suportahan po natin palagi Team Genetics. Ayan, maraming maraming po salamat. Happy Mansari. And sana ay enjoy kayo sa araw na ito at sana ay palagi kayo nasa mabuting kalagayan. Nasaan man kayong panig ng mundo, panig ng Pilipinas, ay sana ay nasa okay kayong kalagayan. At sana po ay huwag kayong magsawang sumuporta sa aming lahat. Maraming maraming pong salamat. At ngayon nga mga Kalingap, bibigyan po natin ng reaction video mga Kalingap dahil po meron pong muling nagkita mga Kalingap sa vlog po sa second channel po ni Kalingap Rab, yung vlog po kay Joy at pagbisita ng mga K-Boys sa K-Boys on Mission ay muli pong nagkita mga Kalingap. At isa sa pinakainaabangan at pinakasinusuportahan po natin na love team, ang JoyVid po mga Kalingap, ay muling nagkita at talaga nga namang hindi na iwasan mga Kalingap ng ating mga kasama sa K-Boys, kahit pang magulang at ate ni Joy po ay talaga naman mga Kalingap kinilig na kahit po si Papa Joms mga Kalingap habang nag-video at nag-interview ay talaga namang kinikilig mga Kalingap. So ano nga ba ito mga Kalingap? Tara panoorin po natin at bigyan natin ng reaction video in 5, 4, 3, 2.
Joy, si David nga ba? <laughs> Yeah.
Hey!
Kumusta ka, Joy?
Okay lang.
Ay, excuse me lang.
Kumusta ka, Joy?
Okay lang po.
Hindi ka na umiyak.
Hindi. Hindi man ako iiyak. <laughs>
Hindi, ako panood kasi yung interview sa'yo. Umiyak ka.
Sila Kuya Ian po pinaiyak.
Umiyak ka nila.
<laughs> Oo.
Kinikilig ako.
Narinig ako ah.
Sabi nga kay Kuya Joe.
Ba't kasi ang layo nyo? Ang hirap iyan sa camera. Baka gusto nyo mag ano?
Ha?
Closer, closer. Pwede bang makarequest? Konti closer.
O, ayan na.
Yan kasi nahirapan kasi ako eh.
Hirapan po ang cameraman.
Mag-birthday ka na. Malapit na. Anong plano?
Wala pa po.
Wala pa. Anong ina-expect mo sa first birthday mo sa kanila?
Ano, masaya po kasi kasama ang Kalingap tapos mga K-Angels.
Gusto mo din ng party, katulad kay Carla, gano'n?
Kasama ng Angel.
<clears throat> Di naman po, ng simple lang, yung hindi hassle sa mga, yung sa schedule ng bawat.
Kasama rin sila, syempre.
Opo, syempre sila mama.
Ang magulang mo.
Yes.
Ikaw, Kuya David, ano ba ang paghahanda mo sa darating na birthday ni Joy?
Ako? Diet?
Dahil,
<laughs> Joke lang.
Ayun.
Ano, meron kasing ano, sabihin ko na, may mga nagpe-prepare na mga supporters. Yun. At may nag-sponsor ng iyong ano, birthday shoot. So, kung okay lang sa'yo, mag-shoot ng <laughs> birthday shoot.
baka parang prenup na rin yan.
Ay, hindi, siya lang.
Ay, siya lang, siya lang.
Siya lang. Oo. Pero di natin alam, baka...
Yung nakaraan kasi ano eh, ano, may kasamang ano, partner.
Ah?
Dito, pure siya lang. Pwede mo isama yung family mo sa shoot kung gusto mo.
Pwede ano?
Gusto mo ba? Sino pa gusto mo kasama, Joy? Sa photoshoot niyo?
Si Minion.
Ay, si Kuya David daw, sabi ni nanay.
Kung ano, Angels. Maganda rin po.
May bumubulong sa loob.
Ay, siya?
Pero sa birthday siguro sure na punta sila. Sabi nga ng mga supporters kahit daw ano, bigyan ng pamasahe, mag-arkila ng sasakyan para masundo sila nanay.
Mm.
So, kung ano bang gusto mong party?
<laughs> Simple lang po nga. <laughs> Simple lang.
Simple lang.
Simple lang.
Yung may basta kainan.
<clears throat> Basta po masaya, mas magkakasama. Yes.
Basta magkakasama.
Yan yung mga angels, syempre.
Opo.
Angels K-Boys, family.
Mm.
Ano ba, swimming ba ito or overnight swimming or
Kahit ano po.
kahit ano?
Kahit ano.
So, bahala na si Kuya Jomar, no?
Bahala na si Kuya David Vlogs niyan.
So,
Hmm? May sinasabi ka po? Opo, bahala po si Kuya David. Ikaw ba, Kuya David, since malapit na mag-birthday si Joy, may konting mensahe ka ba para sa kanya?
Happy birthday.
Advance happy birthday.
Tapos, ano pa?
Advance happy birthday.
Advance happy birthday.
Sorry, hindi ko naintindihan.
Yun lang ba? Parang ang iksi naman ng ano?
Ang iksi ah. Hindi, syempre, gusto ko maging masaya siya sa birthday niya. Ano, sana huwag na siyang umiyak.
Mm.
Kasi, syempre, hindi na, nalulungkot din yung mga,
Sino?
nalulungkot tayo pag umiyak siya. Or yung mga angels.
Mm. Oo, di naman.
Ayun mga kalingap, grabe napanood nga po natin mga kalingap ang hindi napigilang kilig. Ano nang muling pagkikita po mga kalingap ng JoyVid ni Kalingap David Vlogs at syempre po ni Joy Diwata mga kalingap. Talaga naman kahit ang ating mga kasamahan ay hindi po napigilan ang nakakakilig nilang muling pagtatagpo na kahit po yung nanay at mga kapatid po ni Joy ay talaga namang kinilig mga kalingap, na kahit po si Papa Joms na nagvi-video at nag-i-interview ay talagang kinilig mga kalingap sa pagkikita po ng JoyVid. At narinig nga po natin mga kalingap ang ginagawang paghahanda o ang pag-uusap po nila kaugnay po sa mga nalalapit pong kaarawan ni Joy po mga kalingap, dahil ito nga mga kalingap ay magkakaroon din ng photoshoot po sa nalalapit pong birthday ni Joy. At tulong po mga kalingap ng mga sponsors at supporters po ng JoyVid at ni Joy Diwata. At syempre po mga kalingap sa suporta rin po na binibigay ng Team Kalingap ng K-Boys. Ito nga mga kalingap ay pinag-uusapan na at malapit na rin po nating abangan dahil marami pong mga selebrasyon ang parating. Nandyan rin po mga kalingap ang JomCar 18, 5th Mansari, at ito nga pong birthday ni Joy po kinabukasan, March 19 po. Ano? So grabe, abangan po natin mga kalingap dahil talaga pong maraming magaganap at marami po mga kalingap mga parating na event, lalong-lalo na mga kalingap sa April. Grabe, abangan po natin ang mga event na parating sa April. Marami pong pasabog. So yun lamang po mga kalingap at patuloy po natin suportahan ang Team Kalingap. Syempre sa pangunguna ni Kuya Val, Ate Edna at Kalingap Rab. At huwag po natin kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe sa ating mga video. Maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye.